Mga sirang speaker, bakal at bote. Yan ang ilan sa mga nakokolekta ni Jester sa mga basurahan sa Barangay Scout Barrio sa kahabaan ng Loakan Road. Nakararami rin siya ng nakokolektang plastic bottle. Kada araw ng kanyang pangangalakal, hindi bababa sa tatlumpung kilo ng mga ito ang kanyang nakokolekta. Kumikita man, nag-aalala raw siya sa pagiging laging tambak ng mga basura.
Sana yung mga kuan, hindi nila tinatapon kung saan basta-basta.
Kapansin-pansin na rin ito para sa taxi driver na si Eduardo na araw-araw dumadaan sa Loakan Road. Mula sa kaunti, ngayoy tambak-tambak na ang mga basura.
Actually, ako araw-araw nagpapasada ako. Malimit na nakikita ko yung mga basura eh. Kaya sa tingin ko, itapon nila ng maayos.
Sa isinagawang clean-up drive ng Public Order and Safety Division, nakakolekta sila ng sampung sako ng basura. Ang malala, kabilang rito ang mga gamit na kondom at upos ng sigarilyo. Ikinababahala rin nila na tila ginagawa na ring palikuran ng ilan ang gilid ng kalsada. Kwento niya, nakaapak nga raw ang ilan nilang mga kasamahan ng dumi ng tao rito.
Ang volume po, ano, yung karamihan po sa mga basurang nakita natin ay dito sa vicinity nung uh, emergency base natin. That's why uh, uh, kami po ngayon, uh, para po maiwasan natin yung indiscriminate dumping uh, dun sa emergency uh, base natin, ay uh, uh, minomonitor na po natin ito.
Mula dito sa aking kinatatayuan, makikita na ang karatulang ito na nagsasabing bawal magtapon ng basura. Pero ilang hakbang lamang mula sa aking kinatatayuan, makikita rin ang tambak ng mga basura, gaya na lamang ng plastic bottles at upos ng sigarilyo. Kaya panawagan ngayon ng barangay sa mga motorista at residenteng nagagawi sa daan, na dalhin naman sana ang kanilang mga basura. Bukod sa banta sa kalusugan, maaari rin daw na magdulot ang mga basura ng ilang insidente gaya ng sunog.
We could see that uh, mga vegetation natin are so dried up and susceptible to uh, cause uh, forest fires, ganyan natin. So we just hope that people would be more responsible.
Makita mo naman, this is a wide area ng Scout Barrio, no? Uh, nakafocus din kami sa kwan, eh, mga open spaces namin kasi alam mo, kailangan mini-maintain namin dyan.
Dahil sa problemang ito, linggo-linggo nang nagsasagawa ang barangay ng clean-up drive. Patunay rin daw sa kanilang laban kontra basura ang pitong barangay resolution na maigting na pinatutupad sa kanilang nasasakupan.
We have to take care of the surroundings na clean yung aming tinatatayuan ng bahay namin. Siguro if everybody, I really don't know on how to implement, if everybody will understand and have the fear of having a very dirty Phil- Baguio City in the near how many years from now, dapat yun ang ma-emphasize natin na yung mga tayo, the taga Baguio and the visitors from Baguio, they would realize na pag nagkalat ako, kawawa naman yung barangay ko, kawawa naman yung future na children na lalabas na sila na yung mag-aano ng mga pollutions, sila na yung magiging after effect ng pollution na ginawa ng hindi naman kabarangay or most likely, pasensya na kayo, talagang bisita.
Sa ngayon, tututukan pa ng barangay at ng Public Order and Safety Division ang naturang lugar upang malutas ang problema sa basura. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.